Ito naman si Senator Bong Go at si former President Rodrigo Roa Duterte sinampahan ng reklamong plunder sa Office of the Ombudsman. Si former Senator Trillanes naman itinuring si Senator Bong Go bilang main plunderer sa reklamo. Yan at ang mga iba pang balita ang tinutukan ni Bombo Grant Hilario.
Nahaharap ngayon sina former President Rodrigo Roa Duterte at Senador Bong Go sa patong-patong na mga reklamo sa Office of the Ombudsman. Personal na nagtungo si former Senator Antonio Trillanes IV sa tanggapan ng Ombudsman upang ihain ang mga reklamong may kinalaman sa katiwalaan at korupsyon laban sa nabanggit na mga individual. Kanyang inirereklamo sina Duterte at Go sa paglabag ng plunder law sa ilalim ng Republic Act No. 7080, Anti-Graft and Corrupt Practices Act ng Republic Act No. 3019 at Code of Conduct for Public Officials ng Republic Act No. 6713. Ayon kay former Senator Trillanes, nag-ugat ang reklamo sa sinasabing paggawad ng mga infrastructure projects nina Senador Bong Go at former President Duterte sa kumpanyang pagmamay-ari umano ng tatay ng senador.
Ngayong araw na ito ay nag-file tayo ng plunder case laban kay Duterte, kay Bong Go, sa tatay ni Bong Go at sa kapatid niya. Ito ay tungkol sa 7 billion pesos worth na infrastructure projects na inaward nila Bong Go at Duterte doon sa tatay at kapatid ni Bong Go, at ito ay bawal at covered ito sa plunder law. Okay, 7 billion pesos ito.
Alinsunod rito'y ibinahagi ni former Senator Trillanes IV na nakapaloob o kabilang sa reklamo ang mga proyektong na-award simula noong alkalde pa si Duterte hanggang sa ito'y maging presidente. Habang ipinaliwanag din ng naturang complainant kung papaano naimpluwensyahan ni Senador Bong Go ang paggawad pa ng mga proyekto sa taong kasalukuyan.
Nagsimula ito nung mayor pa si Duterte hanggang nagpresidente. Kaya alam naman natin na magkadugtong ang bituka ni Bong Go at Duterte, kaya hindi niya pwedeng ipagkaila na hindi na impluwensyahan ito.
Dagdag pa rito'y ibinunyag ni Trillanes na nasa 200 kontrata ang involved rito na siyang gamit na matibay na batayan bilang ebidensya.
Kasi hindi ito basta-basta kamag-anak. Kapatid at tatay ito. Tapos, halos 200 contracts ito. Sa City Hall ng Davao hanggang sa nung sila ay presidente na.
Walang alinlangan namang inihayag ni dating Senador Trillanes na ang itinuturing main plunderer sa reklamong inihain niya sa Office of the Ombudsman ay si Senador Bong Go. Kanyang sinabi na si Go ang central figure sa tatay at kapatid niya nagmamay-ari umano ng CLTG Builders, nakakuha ng nasa 7 bilyong pisong halaga ng infrastructure projects.
Si Bong Go.
Kasi siya yung central figure dun sa tatay at kapatid, tapos yung kanyang relationship with Duterte enabled this thing to happen.
Nag-uulat mula sa Office of the Ombudsman, ito si Bombo Grant Hilario, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.